Magandang araw, ako si Eric Estrabo at tara, i-ProofVid natin ang SONA 2024. Ipinagmamalaki ng pamahalaan ang paglulunsad ng Walang Gutom 2027, isang programa kung saan makikinabang ang 1 milyong food poor families sa 2027. Ayon sa PSA noong 2023, mayroong 5.9% o 1.62 milyong pamilya na itinuturing na food poor at kailangan ng isang pamilya na kumita ng 11,460 pesos na mapupunta lamang sa pagkain. Kung iisipin, isa itong duplication ng maraming ayuda program na kasalukuyang pinamahagi ng gobyerno. Halimbawa ang AICS at AKAP na nagbibigay ng 1,000 hanggang 10,000 kada tao. Kasama rin sa 4Ps program ang pamamahagi ng rice subsidy para sa 4.5 milyong mahihirap na pamilya. Mayroon ding CARD program o Cash Assistance and Rice Distribution na pinapangunahan ni House Speaker kung saan nakakatanggap ng 5,000 cash assistance at 1,000 na bigas sa mga napiling benepisyaryo. Muli, ako si Eric Estrabo at ito ang ProofVid. Maraming salamat, like, share, and follow.